May ilang mga paaralan po no, na nabalitaan namin na gagamitin sanang polling precincts na napaulat na nasunog daw. Gaano po ba karami ang mga ito at dapat po ba itong ikabahala?
Hanggang sa oras na ito, Ma'am Chiki, tatlo po iyan, isa sa Barira, sa Maguindanao, isa sa Datu Odin Sinsuat, sa Maguindanao din, at isa sa Poona, Piagapo, dyan po sa Lanao del Norte. Yan tatlong lugar po yan, ah, sinu-, si-, si-, inatempt po nila na sunugin at, ah, initially ang findings talaga ng ating P N P ay arson po ito. Subalit, ah, sorry na lang po doon sa nag-attempt dyan sapagkat yung ginawa nila ay hindi po nakaapekto doon sa mga lugar ah, kung sa mga eskwelahan kung saan gagawin ang ating pong halalan. Ang sinabi po natin sa mga local COMELEC natin, at all costs, doon pa rin gagawin ang ating eleksyon. Hindi tayo magpapatakot sa mga yan. Ipapakita natin na hindi porket sinusunog nila yung mga eskwelahan na yan ay, ay ata, ate, tayo po ay papayag na ilipat ang pagboto ng ating mga kababayan. Kung kinakailangan maglagay po kami ng makeshift, gagawin po namin yan. But so far po, ang assessment, makakapag-hold tayo ng eleksyon sapagkat mali po yung mga lugar na kanila pong nasunog.